So guys, gawa po ako ng pancake ngayon. Yung nabili ko lang po sa hypermarket, 480 grams. Hinaluan ko lang po ng milk. Dalawang itlog. I-mix mabuti, halu-haluin mo hanggang mawala yung buo-buo. Yun, parang pinapaikot ka ng jowa mo. Yan ang hinahanap kong consistency. So, pwede nang isalang. Nagpainit na po ako ng kawali. Ayan, mainit na. Nilagyan ko na po ng butter or margarine. Kung wala po kayong butter, margarine po. Ayan po, hintayin lang po na mag-pop. Yun, bubbles, bubbles. Tignan nyo yan. Yan, oh. Kita nyo yan? Oh, hanggang mag-pop, pop, pop lahat yan. At i-flip mo na. Ayun! See? Ang ganda ng kinalabasan, di ba po? Yan na po. So, ready na po ang breakfast namin. Tignan nyo, mga sis, oh. Wow! Sarap. Mapapakain ka na naman ng mabuti nito. Ayun na po. Tas gusto ko kasi may honey, kaya nilagyan ko na po ng honey. Ayun na po. Ayan, ready to eat na po. Kakain na po ako. At may ginawa na rin ako ng gatas. Tsaka yan. So guys, happy tummy!